Marami ang naantig sa video ng isang ina sa Quezon. Siya ang tumanggap sa award ng kanyang anim na taong gulang na anak na namatay sa sakit ilang araw bago ang graduation. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Masayahin at mahilig sumayaw ang mag-inang sina Jovelyn at anim na taong gulang na si Tamtam. Single mother man si Jovelyn, pinilit niyang punan ang lahat ng pangangailangan ng kanyang uniko iho.
Dati po gusto niya maging sundalo, pero nung nakilala niya isang doktor na, na pinagpa-check up namin, nagbago na po, gusto niya maging orthopedic surgeon. Mm-hmm. Sa kanya, hayaan mo anak, mag-iipon na natin yan.
Nitong May twenty-one, ang mga pangarap na yan ni Tamtam biglang natuldukan nang pumanaw si Tamtam sa sakit na lymphoma, isang uri ng cancer.
Diagnosis po sa kanya, eh siya po kasi ay nung April, nagsimula na pong paika-ika yung kanyang paa, left foot po niya. At yung last na lagnat po niya nung May eighteen or nineteen po ay nag forty, forty-one gano'n.
Nitong Miyerkules, bumuhos ang emosyon sa eskwelahan ni Tamtam sa Guinayangan, Quezon nang magmarcha si Jovelyn sa graduation ceremony na dapat dadaluhan ng kanyang anak. Bitbit ang graduation picture ng pumanaw na anak, tumatangis na tinanggap ni Jovelyn ang award ni Tamtam. Bago mawala si Tamtam, bukang bibig umano niya ang pagdalo nilang mag-ina sa graduation day.
Sinabihan ko po yung kanyang teacher, sabi ko, teacher, tatanggapin ko yung award ni, ni Tamtam kasi nga nakapangako ko sa kanya.
Panghahawakan din ni Jovelyn ang mga naiwang liham ni Tamtam. Wala raw itong ibang laman kundi ang mga katagang I love you, mga unang salita na kaya palang isulat ni Tamtam.
Mahal na mahal ko po siya. Ang love ni Mami ay endless.
Walang katumbas ang sakit ng mawala ng anak, pero para kay Jovelyn, hindi matatapos ang kanyang pagiging ina sa iba pang batang nakikipaglaban sa lymphoma. Inaayos na ngayon ni Jovelyn ang isang blood donation advocacy drive bilang pag-alala sa naging laban at buhay ni Tamtam. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe.